Si Archie Alemania, hinatulan ng court na guilty sa kasong acts of lasciviousness na isinampa ni Rita Daniela. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng acts of lasciviousness? Under Article three thirty-six of the Revised Penal Code, ito ay tumutukoy sa malaswang kilos laban sa isang tao na ginawa ng walang consent. Kasama dito ay yung panghihipo, paghalik, pagyakap, or kahit anong kilos na may malaswang intensyon. Dito sa kaso ni Rita Daniela, naniwala ang court sa testimony niya. Pilit daw siyang hinalikan at hinawakan kahit tumatanggi siya. Pero ang nagpabaon talaga kay Archie ay nung pinakita ni Rita ang apology text ni Archie. Tinuring ng court ito na admission of guilt. Kasi nga naman, bakit ka magsusorry kung wala kang ginawang mali? Moral of the story, huwag ka magsusorry. Ano ba yan? Hindi, <laughs> joke lang. Huwag ganon, kayo talaga. Ang moral of the story, huwag kang mananamantala. Laging igalang ang personal space. At higit sa lahat, huwag ka masyadong feeling. Hindi porket mabait sa'yo, may gusto na sa'yo. At hindi porket close, ibig sabihin payag na siyang gawin mo ang kahit ano. Sige, baka matulad ka kay Archie Alemania. Nahatulan siya ng kulong na one year to one month. I mean, one month to one year. Pakinggan mo mga kanta namin sa banda kong Hey Moonshine. Baka sakaling magustuhan mo mga kanta namin.